Gusto ko lang linawin dito guys, no? Mayroon kasing nag-message dito sa akin. Mayroon kasi akong ginawang caption na ang sabi doon na theory without practice is useless and then practice without theory is dangerous. Tapos mayroong nag-comment. Basahin natin yung comment niya. Sabi kasi niya, <laughs> ang alam ko lang na kasabihan sa electrical eh, little knowledge is dangerous. Tapos magtuturo pa ay lalo nang naging dangerous, sabi gano'n. So ating linawin itong sinasabi nilang itong katagang little knowledge is dangerous. Alam mo guys, sa totoo lang, yung little knowledge ng isang tao, hindi naman yung dangerous. Kung sakali, yun lang ang abot ng iyong pangunawa, tapos tinuro mo, wala namang problema doon. Ang problema doon, yung hindi abot ng iyong knowledge. Tapos ngayon, tinuro mo, yun ang mali. Talagang magko-cause talaga yan ng danger sa mga nakikinig sa'yo. Pero kung sakali, nagtuturo ka lang, abot ng iyong pananaw, abot ng iyong kaalaman, sa kaunting kaalaman mo, tinuro mo sa pagbablog, halimbawa kung vlogger ka, wala namang problema doon eh. Yun ang nakikita ko, walang problema doon. Ang problema lang doon kung hindi naabot ng iyong knowledge, tapos pinangahasan mong tinuro, yun ang mali doon, yun ang dangerous. Para linawin ko lang, dati kasi nung nag-aral ako ng electrical, mayroon kaming teacher noon, nag-apprentice siya, kumbaga nag-practice teaching siya. Sabi niya, kasi second year college ako noon, sa ano kami, sa motor control na kami, napasama yung electric fan sa pagtuturo niya. Sabi niya kasi sa electric fan, ang more number of turns is high speed, sabi niya. Ang less number of turns, that is low speed. Tapos in the middle, yun na yung sa medium, high at saka low, nasa gitna siya. Kumbaga sa electric fan kasi, mayroon yung tinatawag na 1, 2, 3. Ang 3, ang number 3, ang high speed, ang pangalawa, ang medium speed, ang number 1, ang low speed. Ngayon, nung nag-actual na kami na nag-rewind, mali pala yung sinabi niya. Mali yung sinabi ng aming instructor na apprentice. Ang tama pala doon, sa electric fan pala, pag high speed siya, dapat less number of turns ng kanyang magnetic coil. Tapos ngayon, ang low speed naman, more number of turns sa kanyang magnetic coil. Yun pala ang accurate. <laughs> Ang tanong doon, dangerous ba yun kung susundin mo? Hindi naman dangerous eh. Mali lang pagkabigkas niya, mali lang ang term, mayroon lang lapses sa kanyang explanation. Ngayon, alam ko rin naman na <laughs> ako ang pinatungkulan nitong nag-comment eh. Kasi nagtuturo kasi ako sa electrical ayon sa abot ng aking kaalaman. Alam mo guys, walang mali doon. Yung term kasi na little knowledge is dangerous pag pangahasan mo yung knowledge na hindi na kayang abutin ng iyong knowledge. Yung kaalaman talaga, yung kaalaman mo na hindi mo na kayang abutin, pinangahasan mo, dangerous yun kung sundin ng mga followers mo kung ikaw ay vlogger o di kaya ikaw ay teacher.
Alam mo, dito kasi sa social media, sa SOCMED, may kalayaan dito ang lahat kung anong dapat niyang gawin. Kasi SOCMED nga ito eh. Basta't hindi ka lang lumabag kay Meta, walang problema doon. Sa mga rules and regulation ni Meta, hindi ka lang lalabag, walang problema doon. Ang problema lang, yung mga basher. <laughs> Kasi naglipa na eh. Ang tinitingnan lang yung mali. Parang ganito kasi, no, ilagay na lang natin sa logical approach. Mayroon kasi akong kasamahan dati, sabi niya, alam mo pag tubig mainom yan. Meron akong kasamahan dati na nagsabi, alam mo pag tubig mainom yan. <laughs> Sabi naman ng kasamahan ko yung isa, yung dati nung nasa electrical pa kami, meron kaming pinagdiskasan doon eh. Sabi, pag tubig mainom yan. Sabi naman ng isa, paano kung sa kanal, mainom ba yon? Sabi naman niya, nasa sa iyo yan kung inumin mo. Alam mo rin naman palang marumi, ba't mo naman iinumin? Pag tubig kasi, pag pangalan na tubig, pag name na tubig, mainom talaga yan. Nasa sa iyo na yan kung inumin mo yung tubig sa kanal. Alam mo rin naman pala na ano, na marumi, ba't mo pa iinumin? Sabi niya. Ganon din sa electrical. Dito kasi sa SOCMED, pag nakikita mo pala mali, may lapses doon, ba't mo naman susundin? Huwag mong sundin. Kalayaan mo yun, choice mo yun na hindi ka susunod. Ganun lang naman yan eh. Hindi ka naman pinipilit na sumunod. Kasi ang tao kasi, hindi naman tayo perpekto. May mga pagkakamali din, may mga lapses din tayo sa explanation, lalo na sa ating ano, demonstration. Dapat sana maintindihan niyo yan. At isa pa, bago nyo gawin ang isang bagay, i-try nyo muna. Pag na-prove talaga na totoo, saka nyo gagawin. Yan talaga ang tama na dapat ninyong gawin. Yun lang ang gusto kong linawin guys ha. Yung little knowledge is dangerous kung mayroong kung yan. Kung gagawin mo yun na hindi naabot ng iyong knowledge, yan ay dangerous. Maaring makasunog ka ng aparatos o di kaya madisgrasya ka. Yun lang guys ang konting paglilinaw ko at pasensya na rin kayo. <laughs>